Magandang araw mga kagolers! Ito pong nakikita nyo ay ang aming lumang bahay na nasira na ng panahon. Diyan po dati tumira ang aking nanay at ang aking tatlong pamangkin. Diyan sila lumaki. Ngayon, wala na po siya. Namatay na po ang aking nanay. So nasira na po siya sa panahon dahil hindi ko po yan pinatauhan. Nandyan kasi yung mga gamit niya pa noon. So sa tinagal-tagal po ng panahon na nakuha na namin yung mga gamit at naipamigay ko na rin po, ay napabayaan na rin po dahil hindi naman masyado namin napupuntahan. Pero nung una, diyan kami nagse-celebrate ng Christmas party namin nung wala na po ang aming nanay para laging maano namin yung alaala niya. So yan po yung kabuuan ng bahay kubo ng aking ina na pinatayo ko lang para sa kanya. Ngayon, nung kami po ay hindi na laging pumupunta diyan, syempre po nasisira na siya sa panahon. So napag-isipan ko po na aming mag-asawa na maglagay na lang kami ng isang paupahan at diyan nga po nagsimula ang lahat kung paano nagkaroon ng Bienvenidos Apartment.
Ang sukat ng lupang yan ay 50 square meter at ang aming itatayo diyan ay 2-story building. So, naging maganda naman po ang naging outcome ng aming building dahil na-maximize yung space. Kaya maganda talaga kapag pinagpaplanuhan ang pagpapagawa at pinaghahandaan din kasi nagagawa ng maganda ang bahay.
Kaya medyo nakakalungkot kasi diyan po tumira ang aking magulang at yan po'y iniwan niyang alaala sa amin. Pero wala po tayong magagawa dahil kailangan na po namin tayuan para mapakinabangan na din naman. Kaya sana subaybayan niyo po kung paano po nag-start ang lahat ng pagpapagawa namin ng aming dream apartment.
May 28, 2021, nag-start namin ipa-demolish ang aming munting bahay na yan. So, syempre, kailangan siyang linisin. Tapos, nagpagawa kami sa isang neighbor namin na lote na bakante. Hiniram namin yun para sa aming bunkhouse. Doon kami nag-ipon muna ng mga gamit habang nagde-demolish. It takes din naman ng mga 1 week bago siya na i-demolish. Natagalan din ng konti kasi medyo matigas din po yung mga semento na nakakabit doon dahil hindi naman ho buong puro kahoy lang yon. Dahil meron akong pamahiin sa sarili ko na kapag ako'y nagpatayo ng isang bahay o nagpahukay ng isang bagay sa amin, gusto ko lagi may 8. Kaya ini-start ko ang pagpapahukay ng May 28, ang pagpapademolish.
June 18, nailagay ang footings at nabuhusan.
Kaya natagalan ang isang haligi kasi syempre maghuhukay ka pa diyan. Dahil yung aming lugar, kailangan alisin mo muna yung mga ugat-ugat, yung mga pinagtanggalan ng pundasyon ng lumang bahay dahil may parting sementado rin naman po ang aming bahay kubo na yan. Kaya medyo natagalan din sila, pero saktong-sakto po ang isang pundasyon namin, footings namin, yung unang buhos ng aming haligi ay nasimulan siya ng June 18. Ngayon, syempre, bago tayo magsimula, tatayuan niya ng mga layout para malagyan kung saan dapat ilagay ang pundasyon. Syempre, kailangan mo ng isang mahusay na marunong bumasa ng plano at isang mahusay na foreman. So, bali ang aking steelman diyan ay dalawa, tapos tatlong skilled worker, tapos tatlong labor, tapos isang foreman. So, sila yung mga tao na nag-demolish na rin diyan. Sila na rin yung nag-start at yung aking foreman ay naging inireto din lang yan ng iba sa akin. So, syempre, kailangan nagpagawa tayo ng plano. Yan yung planong yan, yung susundin. Kaya dapat yung foreman na mabasa niyan ay marunong mag-layout. Since ang aming engineer na gumawa niyan ay hindi naman siya dadalaw, kaya yung foreman ko na kinuha ay magaling. So, ayan na nga, naglalagay na ng layout para sa susunod na paggagawa ng pundasyon. Syempre, habang nagpupundasyon, ay kailangan may gumagawa na ng paggagawa ng bakal. Kaya kailangan meron ka na agad steelman kapag ikaw ay nagpasimula ng paggawa ng bahay.
So yan, yung mga kalumaan na bahay, pinakikita ko sa inyo para mas makita nyo. Yan yung aking engineer at saka foreman. Tapos ang sukat ng aming lote is 50 square meter lamang. At ang itatayo diyan ay two-story building na yung second floor ay may dalawang loft at ang baba isang commercial at isang studio unit. So, nag-start na kami ng paghukay. Siyempre, mahaba-haba pa po ang tatakbuhin ng aming mga pagpapagawa niyan.
Hanggang dito po muna ang serye ng aking pagpapagawa na isineshare ko sa inyo. At muli ay abangan nyo ang susunod ko pong iseshare sa inyo na mga bagay-bagay about po sa pagpapagawa ng Bienvenidos Apartment na tunay pong kayo mai-inspired sa inyong mga makikita. Maraming salamat at yan po ay talagang hands-on po ako diyan kaya alam na alam ko po ang nangyari sa pagpapagawa niyan. Thank you so much for watching. Bye-bye!